Okay, ang video po na ito ay para sa nandito na sa Czech Republic or doon sa mga nasa Pilipinas na if ever makapunta dito is gustong mag-apply sa ibang company. So, kailan ba dapat kayo mag-resign if ever na maisip nyo mag-resign sa inyong company na pinasukan or sa inyong current company ngayon? So, ganito yan guys. Uh, lagi kong pinapaalala sa mga videos ko, huwag kayong magre-resign hanggat wala kayong six months. So, sa ibang nagme-message sa akin, directly nagko-comment po sa ating comment section, sa ating TikTok at saka sa ating YouTube channel. So, hindi po kayo pwedeng mag-resign ng walang six months dahil wala pong tatanggap sa inyo na company. So, at least six months po nakapag-render kayo sa inyong company and then i-check nyo yung contract nyo kung wala ba kayong babayaran pag nag-break contract kayo. So, mahalaga po yon na sundin nyo yung uh, pattern na yon. Kasi, once na nag-resign po kayo below six months, walang tumatanggap sa inyo na company. So, ang mangyayari, mapapauwi po kayo ng Pilipinas. So, lagi nyo po yung tandaan. Dapat naka six months kayo. And then, after six months, may mahanap kayo na company, nag-apply kayo sa ibang company, nag-tour kayo, nakahanap kayo ng uh, fit para sa inyo na company. So, yun, yun yung time na uh, pwede kayong mag-resign kung nakapag-tour na kayo sa company na yon. And then, pag nag-resign kayo, magre-render po kayo ng two months sa company nyo bago kayo makaalis. So, a total of eight months po yun. eight to nine months ang magiging total nun. Kasi kadalasan, hindi naman pag kunwari nag-render ka ng September fifteen. So, ang ika two months nun is November fifteen. Hindi po ganun. Kadalasan, pag sinabi na nag-render ka ng months na to, mag-i-start po yun at the end of the month. Ibig sabihin, kung September fifteen ka nag, uh, nag-resign, ang count pa ng unang buwan nun is sa October one. October one to October to November one. So, December one ka pa pwedeng makaalis. So, ganun yung kadalasan. Basta at least two months ha. two months render yan. So, sinasabi naman yan sa inyo ng inyong mga company. Tsaka, lagi nyo rin tingnan ang inyong contract kung wala ba siya nakalagay na pag nag-break contract ka, magbabayad ka ng ganito. Pag nag-break contract ka, possible na ganito mangyari sa'yo. So, tingnan nyo muna yun kasi ayokong magbigay kayo ng risk na ganitong plan tapos hindi nyo natignan yung contract nyo. So, makaka-apekto yan sa inyo. And kapag nagpabigla-bigla kayo ng desisyon, it's possible na hindi kayo makahanap ng company. Pag di kayo nakahanap ng company, so kapag kayo ay naka two months na dito sa Czech Republic, wala po kayong employer. So, automatic po yan, kayo ay T N T. So, pag nahuli kayo ng pulis, so mapapauwi po kayo ng Pilipinas. So, wag nating, wag nating sayangin yung opportunity na yon kung talagang nahihirapan kayo sa trabaho, talagang maliit. Kasi ganun yung mga kadalasan na comment sa akin eh. Maliit yung ah, trabaho, maliit yung kita, tapos ang bigat ng trabaho, tapos yun, something like that, tapos maisipan nyo mag-apply, kaso two months pa lang kayo, three months pa lang kayo, nahihirapan na kayo, ganyan. So ako nga po, sabi ko sa inyo, one year po ako dito sa Czech Republic bago ko parang na, na move on yung sarili ko dito sa Czech Republic. So, kung napapanood nyo yung iba kong mga vlog, sinabi ko doon na kung tatanungin ako sa Taiwan, Japan, or Czech Republic, nasa last, last uh, ano ko ang Czech Republic. Kasi sa Czech Republic po talagang working visa ka. So, bayad mo yung iyong bahay, bayad mo ang transpo allowance, so transpo, transpo mo, sa pagkain, so lahat yan may bayad, tapos walang tax refund, uh, may tax refund ka lang, so once lang mangyayari yun. So, wala ding pensyon, kagaya sa Japan na meron ka matatanggap na mga lump sum, so wala rin pong ganon. So, hanggat maaari, wag natin sayangin yung opportunity kung nandito kayo. So, dito naman, renewable ang contract. Kaya inaasahan ko na i-ano nyo muna yung inyong kontrata, tapusin nyo muna yung six months kung talagang hindi na kaya. Ako po ay resign din sa company ko before. So, sa mga baguhan na nakapanood ng videos na to, resign po ako sa company. So, dati po akong Daikin sa Brno. Resign ako. Nung naka six months ako, nag-resign po ako. Kaya may knowledge ako sa pag-apply. At kapag wala po kayong company na pwedeng mapuntahan, possibility na kayo ay makauwi kapag hindi nyo na-target yung two months na binibigay ni ministry about sa no employers policy. So, yan. Yun lamang, sana nakatulong ano. So, ako naman ay nagbibigay lang po ng idea. Nagbibigay ako ng mga yung knowledge na alam ko sa inyo. So, kung meron mang gustong magdagdag, so willing, uh, willing magsabi ng mga information sa ating mga kababayan pa na hindi ko nababanggit sa aking mga vlogs, pwede po kayong magsabi sa kanila. So, mag-comment lang kayo, wala pong problema sa akin kahit mag-comment <laughs> kayo sa mga vlogs ko. Kasi, ang mahalaga naman sa akin is makatulong tayo dun sa ating mga aspiring O F W. So, ayan guys, sana nakatulong na. Thank you!